Sa lahat ng N M Y L, we are so proud that we have a senator in the person of our President Kiko Pangilinan.
Nakakatuwa ang ating pagpupulong ngayong gabi. Patunay na kakaiba ang samahan ng N M Y L through the years, di ba? We need to come together. We need to continue to serve our people. Ang tanggapan ko ay tanggapan ninyo sa usapin ng pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Ang potential ng N M Y L para dalhin ang bansa sa landas na makikita na yung maayos na pamumuno, pamamahala, tapat na panunungkulan, yung bansa na nais nating lahat na ipamana sa ating mga anak. So, N M Y L, we're not done yet. Yes! Maraming maraming salamat at, uh, magandang magandang gabi sa kanilang lahat.